May pa-challenge si Ate Jess.
Magkakapareho. Dapat magkakapareho kayo. Ano?
Dapat daw magkakapares kami na sasabihin.
Pero sige, sige.
Ano ba yan? Parang ang hirap naman ito.
Ah, okay, may naisip.
Sa ano?
Teka lang.
Iced coffee.
Ice flavor?
Flavor. Ano flavor? Yung masarap na flavor.
Okay, baby lang ba?
1, 2, 3.
Caramel macchiato.
Caramel macchiato! <laughs> Kasi yun lang din yung alam ko.
Ay, talaga. <laughs> Kita lang.
Tignan mo.
Lang yata ang alam.
Oo. <laughs> Yun lang po kasi ano, in-order namin lagi.
Ano ba? Oo nga. Next.
Next.
Sa pasta.
Pasta. Okay, game.
Okay.
1, 2, 3.
Carbonara!
Carbonara.
<laughs>
Para ano?
Yata nag-practice kayo.
Hindi kasi favorite talaga namin yan, carbonara.
Nag-practice po kami kagabi. Okay. Ano ba ate?
Favorite, ano? Cake.
Cake?
Ay.
1, 2, 3.
Cheesecake! <laughs>
Wala.
Wala. Hindi.
Ah, ano ba naman to? <laughs> Ikaw ang papa-challenge.
Hindi pala ako, hindi pala ako.
O, dali. Ano ba sasabihin mo dapat?
Ano sasabihin mo?
Kung ano yung favorite na cake, yung kunyari, ano, hindi, hindi.
Favorite? Favorite flavor?
Sapsap.
Samsam?
Alala mo yung sapsap.
Mahilig ka din naman sa sapsap.
Oo nga.
Oo.
Isa din sana sa sasabihin ko, tambakol kasi masarap din yan.
Oo, yun. Tulingan. Eh, may magkaiba yun. Pero tulingan yun.
Masarap din tulingan.
Nakailang tama na kayo? Dalawa.
Dalawa pa lang, no?
Tatlo.
Tatlo?
Tatlo. Sa 1, 2, 3.
Mangga!
<laughs> Apple, apple.
Ah, hindi nasagot. <laughs> Hindi nasagot.
<laughs> Dapat pala, 1, 2, 3, sige po.
Bessie naman.
Ay, madaya siya.
Okay, game. Ba't may energy na?
Madaya siya.
Ano ba yan?
Okay.
Madaya siya.
Natatalo tayo, Bessie.
Okay, game. Instagram.
Dapat
Instagram! <laughs>
<laughs> Ang bagal mo na, Bessie.
Instagram.
Oh, yeah.
Joke lang.
Sino man ako?
Tambay daw sa IG.
IG.
IG kami. Tapos second TikTok, no? Kasi,
TikTok.
Wow, hindi mini vlog.
TikTok. TikTok.
yes.
Ano pa rin?
Ikaw, pili ka. 1 to 10.
Ba?
Kayo naman dalawa, kami magtatanong. <laughs>
Ako yung laki. Bye!
Oo nga.
Ginga kayo man dalawa.
Sa pagka...
Number from 1 to 10, pili kayo.
1, 2, 3.
10.
3. O, hindi na.
Ano ba yan? <laughs> Laka mag-away! Dali, mag-away kayo. Dali, mag-away kayo.
Game.
Ah, mag-away kayo. Mag-away kayo. Mag-away kayo.
Ay, tanungan pala ito about sa ano nila, relationship na.
Dali.
<laughs>
Bakit naman naging gano'n?
Kaya, ayaw nga.
Eh, kasi para sa'yo ng tanong.
Oh, oh dali.
Okay.
Ikaw na magtanong.
Ano? Favorite, ano, fruit?
Fruit.
Dragon fruit.
<laughs>
<laughs> Dragon fruit.
Bakit di, Ate Jess?
Wala ka, madami akong gusto.
Ah.
O, di ba? <laughs> Pattern sa cake.
Next, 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 next.
Ah, ano?
Hindi pala feeling.
Yung favorite coffee flavor. Flavor. 1, 2, 3.
Ay, hindi. Teka lang.
Latte.
Teka lang.
<laughs> Sa'yo sa Ate Jess.
Dapat yung favorite. Hindi. Hindi, kahit hindi favorite.
Ano na lang?
Yung unang flavor dapat magkakaparehas tayo.
Paano ba yung tanong? Magbigay ng flavor ng ice cream. 1, 2, 3.
Chocolate!
<laughs> Oo nga, hindi kayo sabay kasi.
Dapat pa ano eh.
Magbigay ng kulay. 1, 2, 3.
Ah! Wow! Nagkasabay rin sa wakas.
Magbigay ng parte ng katawan. 1, 2, 3. <laughs>
<laughs>
Oo nga pala.
Okay, na. Ng ano?
Kaya mo ba yan?
Ito lang ano? 1, 2, 3.
December. January.
<laughs>
Siyempre, akin January. Kanya
Okay, okay.
Ah, okay.
<clears throat>
Magbigay ng kainan?
Kainan.
Aha. 1, 2, 3, go!
1, 2, 3.
<laughs>
<laughs>
Ano? Ramen mo na lang. Yun, nasa siguro ramen.
Kayo talaga dalawa. Diba? Madaya kayo. Hindi pa kayo sabay. Eh,
Ramen.
favorite, ay, flavor ng cake.
Blueberry. Strawberry. Wala ko.
Ah. <laughs>
Magbigay ng ano, magbigay po ng usually na kinakain sa breakfast.
Ano na?
Kinakain sa breakfast.
Kinakain daw sa breakfast.
1, 2, 3, go.
Itlog!
Wow!
Paborito!
<laughs> Okay.
Paborito ko to si
Oo nga.
Kaso itlog lang yung ulam. <laughs>
Ay, ano yun? Ay, ng ulam na may sabaw. 1, 2, 3.
Lutang pa siya. <laughs> Magbigay ng size ng sapatos. 1, 2, 3, go!
8.
Wow! Nagsabay din.
Ah.